So punta na tayo ng Rosales mga kanoypi para i-deliver na to sa lugar ni Kuya Aldo Sibayan. Nakausap ko na rin yung kanyang kapatid at sinabi ko na pupunta ako ngayon. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Walang pasada vlog na mangyayari ngayon mga kanoypi dahil coding na ni Mia. At taong bahay muna si Kanoypi. So kanina, nagpunta ako ng bayan, bumili ako ng ano, ng ipapainom ko sa aking mga alagang manok. I-deworm ko sila mga kanoypi. Yan. Ito yung binili ko, hammer, sagupaan para mapurga yung mga manok ko. Pati yung mga sisiw, pupurgay natin para ano, matanggal yung mga kuwan nila, uod sa loob ng katawan nila. So ayan, hapon na <laughs> mga kanoypi. Anong oras na? Alauna na ng hapon. Ngayon pa lang tayo mag-uumpisa ng video. No. <laughs> So kukunin ko muna yung mga ano, mga lagayan ng tubig doon sa kulungan para mahugasan at malagyan natin ng ano, ng pampurga. So punta tayo dito sa kulungan. Ayan. Bali may padlock na yan mga kanoypi. Nabilhan ko na. Ayan. Ay, mga manok ko na yan. Yung binili natin sa Bayambang yan mga yan eh. Parang ang, ang tagal nilang lumaki eh. Hindi katulad nung ano, yung mga nahuling napisa na mga sisiw dyan sa incubator ko. Malalaki na mga kanoypi. Mamaya papakita ko sa inyo. So yan, tanggalin muna natin yung ano. Kunin natin dito yung mga inumin. Lagayan ng mga inumin la. Yan yung mga manok ko. Oh. Nakaraan, nangitlog na yung mga yan eh. Pero ngayon, tumigil. Tumigil silang mangitlog mga kanoypi. Wala na akong nakuhang itlog eh. Nakakuha naman ako dito ng dalawang ano, itlog. Mga yan. Siguro baguhan pa lang talaga sila na mangitlog. Yan.
Ayan. Kunin natin to. Bali kaninang umaga nag, nagpakain na ako. Yung tubig lang ang hindi ko napalitan dito. Palitan natin yan. Papainumin natin ng ano, pampurga. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. O, medyo nauubos na nila yung pagkain nila. Ginawan ko pala sila ng kainan dyan. Kawayan yung nilagay ko. Walang nangitlog. Yan, may isa. May isang nangingitlog mga kanoypi. Mamaya kunin na natin agad yung itlog nila. Dito tayo sa kabila. Pangatlong. Ayan. Ito na yung kainan nila, kawayan. Mas maigi. Nasa gilid lang. Mas maganda pala yung ganyan mga kanoypi. Yung nasa gilid yung ano, kainan nila. Yung tubigan. Hindi yung nakasabit. <laughs> Mas maganda yun. Yung nakasabit kasi, ano, tawag niyon, magalaw lang nila, natatapon yung tubig. So hindi ako mapakali nung nakaraang araw. Ayan yung ginawa ko. Bali yung kawayan niyan, kung alam niyo yung binidyo ko na ano, na nagtitinda ng bahay kubo, doon ako ano pumunta. Bali bibili sana, pero sabi nung ano may-ari doon, kunin ko na lang daw yung kawayan. <laughs> Kalahati lang naman yun eh. Hindi naman siya isang buo. Kaya okay yun. Nakatipid tayo doon mga kanoypi. Hindi ko na siya nagawa ng video eh. Saglit lang naman na ginawa yan. Ayan. Kunin na natin to. Isa. Labas na natin para mapalitan ng ano, pampurgang inumin. So, di ko lang alam kung may nangitlog. Wala. Walang itlog mga kanoypi. Dito yung mga nanditong manok, mga matatanda na eh. Matatanda na yung mga yan. Nakaraan nga, nakaraan may nakita ko dito, basag na itlog. Kinakain nila mga kanoypi. Kaya tawag nun, pag may nakita na akong itlog, kinukuha ko na agad. Kasi hindi na nila matanggal sa kanila na ano, na minsan tutukain nila yung itlog. Sayang, di ba?
Imbis na mapakinabangan, mailagay sa incubator eh. Siguro, siguro bukas, uh, magsasalang na naman ako sa incubator ko na maliit mga kanoypi. Kasi may naipon na naman akong itlog dyan. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga itlog na naipon ko. Ito na pala mga kanoypi yung huling napisa sa nakasalang na incubator dati. Ito na yung mga sisiw na yan. Ayan. Ang lalaki na nila mga kanoypi, no. Bilis lang lumaki pag alaga ko yung mga sisiw na yan ganito. So itong maliliit na to, papalakihin ko pa yan. Gagawin kong mga siguro three months o four to five months mga kanoypi bago natin ibenta. At susubukan natin na ganun yung ano, pagbenta natin ng mga manok. Kasi ma- malaki yung ano, mahal pag ganun nakalalaki na ibenta. Yung trio na tinatawag nila, nabibenta nila ng three five to four thousand. So <laughs> maganda, di ba? Kaysa yung mga sisiw. Ah, maganda naman kung ano, yung mga sisiw, uh, three days mabibenta na ng one hundred. Pero mas malaking kitaan talaga yung ano, yung ganun, malalaki na. Itatry ko na ganun. Na-try ko naman na doon sa ano, sa mga lalaking manok na alaga ko. Maganda eh. Nakapagbenta tayo yan ng six hundred, five hundred. Ilang months pa lang yun. three to four months pa lang yun mga kanoypi na lalaking manok. Ayan, gutom na mga yan eh. Nagpakain na ako kanina pero naubos na agad nila. Matakaw yung mga yan eh. Ito yung ipapakain natin, uh, Thunderbird Baby Stag Booster. Ayan. Takaw tong mga to mga kanoypi. Ayan, takaw nila daw. Ay yung isa na yun, yun oh. Yung malaki na yan. Para yung ano, yung lalaking manok na nandyan sa loob ng kulungan. Yung malaki. Ganun na ganun yung pakpak niya eh. Siguro yan yung anak niya eh. Ito na mga kanoypi. Nalagyan ko na ng mga gamot itong mga inumin. Ayan. Naihalo ko na yung iba.
So ilagay na natin to sa mga maliliit na ano, mga sisiw dito. Tapos nandito rin yung ano sa mga malalaki. Dito lang kayo mga kanoypi, at ilalagay ko lang yung ano, mga inumin nila. Ayan. Dito sa ano, mga maliliit na manok. Itong mga to, hindi natin ibibenta yan. Aalagaan natin yan. Pamalit doon sa ano, sa mga nandun sa pinakadulo mga kanoypi. So ipapakita ko na sa inyo mga kanoypi yung itlog na naipon ko. Ayan. Nandito na. May ilang piraso, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. fifteen piraso yung nandito. At mayroon pa dito sa rep mga kanoypi. Sa pinakababa. Ayan. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. May thirteen pa dito. So, pwede ko lang isalang yan sa incubator ko na maliit. Yung nandito, mga kanoypi. Ayan. Diyan natin isasalang yon sa incubator na yan. Nandyan pa sa taas ng bigas. So, mag-order na kayo sa mga gustong kumuha ng bigas. Yan. Cash. Ah, talagang graded tong bigas na yan, oh. Buo-buo yung mga butil niya mga kanoypi. Ayan. Malambot at mabango. Ayan, dyan na kayo kumuha sa akin mga kanoypi. I-deliver pa natin sa mga bahay niya yan. Gagawan pa natin ng video. So, nandito yung incubator na ipinagawa sa akin mga kanoypi. Nandito siya. Ayan.
Bali, magka, magkaiba naman yung pagbukas ng pintuan yan. Doon sa kabila, dito, yung hawakan. So ginawa ko, iniba ko naman mga kanoypi yan. Dito na yung bukasan. So, nung nakarang araw, bumili na rin ako ng tray. Ayan yung tray niya mga kanoypi. Ganyan. Tapos dito yung isa sa taas. Ayan. Shout out nga pala kay ano, kay Kuya Aldo Sibayan, na siya yung may-ari nitong incubator na to mga kanoypi. Nandito na pala yung ano, yung lagayan ng tubig. Ayan, dito sa baba. Dalawa yan eh. Ayan. Pagkabilaan niya na paglalagyan ng ano, ng tubig para mag-moist yung tubig at pumunta doon sa mga itlog na nakasalang dito. Bali, ito mga kanoypi. Tanggalin muna natin yung salamin niya sa loob. Ayan, nandito yung salamin niya eh. Lagyan muna natin ng tape dyan sa gilid-gilid. Ang medyo maganda rin tignan, di ba? D I Y lang to mga kanoypi. Hindi naman ako professional na gumagawa ng ganyan eh. Kaya, ayan. Kung gusto niyo ng D I Y, pwede ko kayong gawan ng ganito klase. Pero pag gusto niyo ng pang professional talaga, order kayo sa Lazada, marami doon. So, punta na tayo ng Rosales mga kanoypi para i-deliver na to sa lugar ni Kuya Aldo Sibayan. Nakausap ko na rin yung kanyang kapatid at sinabi ko na pupunta ako ngayon. Tara, ibiyahe na natin sa, ano, sa Rosales to. Siyempre, para magamit na rin nila kung sakasakaling may naipon na silang itlog ng Rhode Island, pwede na nilang isalang dito sa ano, sa incubator na to. Nandito na tayo sa bayan ng Rosales mga kanoypi. Malapit na tayo doon sa bahay nila Ate Marieta Ongkiko, yung kapatid ni Kuya Aldo Sibayan mga kanoypi. Tara tayo. Nandito na tayo mga kanoypi.
Oh. <laughs> Nihinon yan, te. Eh, te. Ay, nag nagbabakod na sila. Ay, nga, alis na to yan. Oh. Andito na lahat yung ano, mga manok nila eh. Halo na pati yung maliliit eh. Bali, tuturo natin kay Hinon, kay mga kanipi kung paano gamitin ito.
Ay, ito kay mo aja po yan.
Yung tuturo niya kung paano yung ay, meron na pala. Eh?
Manay. Kuha ata, manual lang ato eh.
Hindi may isang error mo dyan, ginarang na dyan tikwa, kabanat ano yan.
Automatic mo aja.
Automatic.
Hmm. Yung styro mo lang.
Pag nilagyan na ng tubig sa loob, pwede mo nang ilagay dito yung mga itlog. Ayan, ganyan na yung pagka-design yan eh.
Hmm.
Amo mo tanya ko tiklogan.
Hmm.
Nung kusa na.
Bueno, di lista.
Hindi na na ko yun, diyan kita tapos di pa niya, di palakipak datay.
Atin na yung kanya
Di palakipak datay.
Oo. Agi ikot di kuan automatic na. Agi ikot di
May incubator din sila eh. Saan galing yan, non?
dua. Dua. Ata nagikikot.
Oh, ayos no.
Hmm.
Ayun, maganda, automatic.
Agi ikot. Dati time na siya. Nagpapadi itlog. Kung saan nagikikot at agparting talaga.
Kasi matibalak ko nga ramidan eh. Kang ko pa ko.
Kabisada.
Ang ko pa'y kabisado.
Kaya automatic dito kanya.
Madi ate, manual lang aja kanya.
Manual. Dua to eh, dadi mo nagdimaysa. Eh, nag, nagsalang, nagsalang na ako ng kwan.
Lang niya, kasi wala dati karga na kami niya iklugon.
Hmm.
Loob ng mga Rhode Island tsaka kwan. Tsaka Peking duck.
Natising mo na.
Hmm.
Napisa.
Hindi pa, kwan pa lang. Anim na araw pa lang, pito.
Ayan mga kanoypi, may bago na naman na alaga si kuya dito. Black Australorp daw eh.
Pasa, pasa. So, halo-halo na, Rhode Island tsaka back, black stroke.
Oh, grabe, ang dami na nito no.
Kaya pag lumaki, magbenta na rin kami. Ikaw, ikaw nang nag-gusto ng bago.
Ang dami na. Grabe. Halo-halo na to, no.
Hindi kaka, yung magkaka-month, ay magkaka one week, two weeks pa ilagay dito. Four weeks, three weeks.
Nahalo na yung sisiw ko dyan. Yung galing sa akin.
Hmm, datoy.
Ay, baka dato yan.
Datoy.
Ay, dato.
Nilawag na lang
Dadyan, sige yan. Hindi medyo dadakto.
Ito na.
Hmm, kita.
Yung mga galing sa atin eh. Nahaluan na ng Black Australorp. Ito pa yung ano, mga kanoypi, yung mga malalaki niyang manok. Nandyan na yung galing sa atin na rooster eh. Pinakamalaki na yan oh. Dalawa yan mga yan. Nandun na yung isa. Sulit na to. Malapit na mangitlog yan. Nangingitlog na ba yan ate?
Itlog na, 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 nailagay na ba yung takwan?
Saan nyo nilalagay yung itlog?
Incubator na sa loob.
Oh, merienda tayo.
Di maraw, dito lang daw, oh, kuya.
Doon na.
Sige ate, thank you. Ayan mga kanoypi. Shout out kay Ate Marieta Ongkiko. Ayan, uwi na tayo. Binigyan pa ako ng pizza mga kanoypi. Nandito. Ayan, yung pizza. Pasalubong daw. So, may uwi na tayo. Okay?
Bulilit, sir. Malalaki.
Lalaki.
fifty.
At, ito yun ate.
Mana, sir?
May isa lang.
Ready.
Tinapa. Manate.
fifty.
Bili tayo ng tinapa.
Ate lang, sir.
Ayan.
Basta mo lang ginagam sa Saan? Pati matitin? When, ma'am, twenty.
Tinapa lang mga kanoypi. Dito na ako bumili sa ano, sa Villasis.
Almusal yan, almusal. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na ako sa inyong lahat. Nandito na. Naisulat na ni Missus yung mga pangalan nyo dito, kaya tapusin nyo hanggang dulo. Baka nandito yung mga pangalan nyo, di ba? So umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout ko na rin yung kanyang bayaw na si Sir Denver at Ma'am Kai. Okay. Shoutout na rin kay Koy Koy, Cheche at Erica May. Siyempre, shoutout na rin kay Longhair Uno. Ayan. Shoutout sa inyong pamilya dyan, Kuya Ron at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo kay Lionel Talpe, aka Amanda Pax ng Region one. Shoutout na rin tayo kay Ate Lolita Seryosa at Dominador Seryosa. Shoutout na rin tayo kay Uncle Stevie Doc, Felipe Santiago ng Bitis, Pampanga. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Rodrigo Española, yung aking kapatid. Shoutout, bro. Shoutout na rin tayo kay Ilocano Ak Abalyudong. Shoutout na rin tayo kay Mikti T V. Shoutout na rin tayo kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Shoutout na rin mga kanoypi kay Gisjan T V Kabigkis. Shoutout na rin tayo kay Oliver uh, Paul Ginsho. Ayan, shoutout. Shoutout na rin kay Pangasinan Tour. Shoutout na rin kay Norman Beniegas. Shoutout na rin tayo kay Bilya Quito. Shoutout na rin kay Shaunan T V. Shoutout na rin mga kanoypi kay Oswald T V. Shoutout kay Viva Lola Vlogs. At shoutout na rin mga kanoypi kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin tayo kay Leo Reyes uh, Nicolas. Shoutout na rin tayo kay Maikoy Berse T V. Shoutout na rin tayo kay Sherwin Gonzales. Shoutout na rin tayo kay Jody Carno. Shoutout na rin mga kanoypi kay Noel Feliciano. Shoutout na rin tayo kay Alds. Siyempre, shoutout na rin kay Richard Santos. Shoutout na rin mga kanoypi kay Tigon Thomas Cruz.
Shoutout na rin tayo kay Welder Librani. Shoutout na rin kay Roadstar ng Alcobar K S A. Shoutout na rin mga kanoypi kay Rolando Dadibas. Shoutout na rin mga kanoypi kay John Oriel Bataler. Yan. Shoutout kay Buhay Probinsya. At syempre, shoutout na rin sa mga kaibigan ko dyan. Shoutout kay Sir Perdy Andrea ng U S A. Shoutout kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York. Shoutout kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos from U S A. Shoutout na rin kay Kuya Mario Saraga at shoutout na rin kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. So yan na naman, natatapos ang video vlog natin. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para sa mga susunod na araw, ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. At thank you, thank you so much na naman sa mga suporta at sa panunood ng aking mga video na ginagawa. Maraming maraming salamat sa no skip ads na ginagawa nyo. So kita-kita naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.